Grid tie inverter. one seventy-five watt ngayon. Mainit ang araw. Kaya na na lang, wala yan. Kargahan natin ng load. Tingnan natin kung tataas yan. Ito ay saksak natin dito. Nasa A C to. Ilan? zero watts, diba? Charger natin. Charge siya itong ating solar generator o portable power generator. Nagcha-charge na. Kulay pula na. Meron tayong twenty-three watts. Dagdagan ba? Naging one eighty-eight. Tanggalin natin. Sabihin natin one eighty. Ayan, bumaba. Tanggal lang ating saksak. Hindi mo na, one sixty. Kaya one sixty. Saksak natin to. twenty watts, one sixty. Yan yung ating grid tie inverter. Maingay ngayon kasi naka-on to. Off natin to. Sure. Yun, tumahimik na. Meron tayo ditong micro grid tie inverter. Roexby ang brand. Itong model na to ay five hundred, five hundred watts, six hundred watts, sa seven hundred watts. Ito ay seven hundred watts itong gamit ko. Meron siyang tatlong salpakan o bali apat. Negative, positive ng solar panel. Ito ang A C at ito ang limiter. Ang limiter na yan ay nagpunta dito sa mainline ko. Ito yan. Tatlo yung nasa mainline ko. Limiter, yung wifi na tuya na mainline, tsaka yung ring na yon. Dito yan. Ayan o. Nag-generate siya ngayon ng one hundred fifty-eight watts. Nakakonect siya dito sa tuya na to. Pati itong isang tuya na to, magkaiwala yan. Kontrolado niyan yung pan. Patayin ko lang ulit. Kasi yung pan, kaya may pan yan. Nag-init to. Umabot to ng, umabot to ng sixty degrees C. Ngayon forty-eight lang siya. Medyo malamig ang panahon. Ito kasing grid tie inverter o microgrid, design talaga to para nandun sa, dun siya sa tabi ng solar panel sa taas. Okay. Tapos ginamitan ko nga to. Tuya smart outlet to. Isang with power monitor, isang walang power monitor. So itong walang power monitor para sa pan. Itong with power monitor para mismo sa power ng grid tie inverter. Ito yan sa ating screen. Kaya nakikita ko kung ano yung gene-generate niya versus sa kinukonsumo ko ngayon sa Meralco o sa grid. Sa Meralco, meron din akong tuya na breaker. Ayun. Kaya dalawa yan. Isa yun, no? Yun. Yung wifi meter na yun. Meter na meter lang siya. Parang ganito rin siya pero digital form o wifi. Ang kagandahan sa digital, kahit saan tayo, wala tayo dito sa ating tahanan, ay nakikita natin siya. Ayan ang setup ko. Nakasaksak lang to. Ito ay nasa isang breaker.
Diyan, breaker diyan. Ito yan. Ngayon, ito may cover yan ha. Tsaka to, temporary lang yan. Ito parang ano to eh, uh, junction box o splicing box na malaki. Temporary yan. Saka M C B box. Yung isa para sa pan, yung isa para sa grid tie inverter. Yung pan ko, sang naandar. Ang gusto ko sana maglagay ng temperature controller. Pag mainit, andar yung pan o blower sana lalagay ko dyan eh. Kaso yan ang nakita kong mabilis lang muna temporary na lagayan. Ito yung mga generation niya nakikita ko. one seventy watt. Tamad ang grid tie inverter na yan. Pero malaking tulong din kahit papano. Nung nakaraang Mayo na sobrang init talaga, nakasave ako ng forty-nine point four six kilowatt hour. So mga ano yan, kung twelve pesos, siguro mga nasa six hundred pesos din. Diba? Okay. Kung ganyan ang ganyan, ang per buwan, ang per month, six hundred sa sampung buwan, siguro mga two years, bawi na ako. Ang dala-dala nga pala nitong solar panel ay five hundred fifty watts. Ito yan, mga solar connector. Pumunta yan doon sa taas. Mga twenty meter yung kable ko. Medyo mahaba. Ang problema ko dito ay three seventy watts lang ang maximum na nag-generate niya. Pero halimbawa ganito. Kagaya nga nakita nyo, meron akong one sixty-three watts. Ito yung sa grid. one fifty watts sa grid yan. Pag tingnan natin sa ating, ito yung sa mainline, yung maliit na yon, one fifty watts. Halos kamukha nito. Okay. Tapos, yan. Hindi niya i-generate lahat. Sa grid tie inverter ngayon, meron tayong gine-generate na one sixty-four watts. So, meron akong total generation sa bahay na three hundred watts na dapat na sa Meralco. Pero ang kinukuha ng grid tie inverter, one fifty lang. Pero kaya niyang mag-generate ng hanggang three hundred. Okay. Kaya ang ginagawa ko, tong portable power supply ko, charge yan dito. Tingnan nyo naman, pag saksak naman to, okay naman yun. one fifty-seven watts tayo ngayon. Tingnan mag-generate yan ng ganyan, twenty-six watts. Tingnan nyo, tataas yan, ano natin. Tataas yan. Generation natin. Ayan, naging one seventy. one fifty-seven siya na. twenty watts. So, nakasaksak tayo, charge natin to. Ganyan ginagawa ko sa grid yan. Pero tingnan nyo to, pag sinaksak ko yung aircon, tirik ang araw ngayon, tingnan natin kung kaya niyang i-ano, paganahin. Saksak ko tong aking maliit na window type at i-high cool natin.
Sa grid, meron akong, ilan yung recording natin sa grid? four hundred seventy watts. Less, less na dyan yung sa solar. Ang sa solar natin ngayon, two forty, two fifty, tumataas. Lamig ah. two fifty-seven, ayan, nag-a-adjust siya. two fifty-seven lang. Ayan, two fifty-seven lang. two fifty-nine. Tirik ang araw, pero medyo maulap pa rin. So, umulan ng malakas kagabi. Yan na kaya niya bigay. So, ganyan yung setup ko. Tingnan natin yung scene. Ito yung scene natin. Ang scene na ginawa ko dyan, ito oh. Pag, kapag ang grid tie inverter ay may power na one hundred forty watts o greater than one hundred forty watts, i-on niya yung isang, yung electric fan, yung fan. So, yan yung ano, setup ko. Pero, ayan yung pinangalanan ko, fan on at one forty watt generation. Tapos, kailangan ko rin ng off. So, pag nag below eighty watt naman siya, mag, ano siya, hindi siya gagana, papatayin niya yung fan, okay? Tapos, yung grid tie inverter ko mismo, ito, meron niyang, uh, schedule. Yan, schedule lang siya. Mag-on siya tuwing alas sais ng umaga, mag-off siya tuwing alas sais ng hapon. So, pinapatay ko yung grid tie inverter ko kasi pwede naman di patayin. Kaso, kaso meron akong option na patayin eh. Dahil nandun nga siya sa smart breaker natin eh. O smart switch ba yan? Kaya maganda. Ayan o, nag seventeen ampere ang ano natin yan o. Nag seventeen ampere ang off-grid natin. Ito, nag seven amps. So, sumasagad. Ang ganda ng araw. Tingnan ulit natin. Ilan ang generation niya? two hundred, one hundred seventy. Buksan ko ulit ang aircon. Makita natin yan. Sasagad yan ng three fifty watt. Doon tayo sa ating main line. five hundred watts sa main line natin. two oh four ang generation natin. two twenty. Sumasagad to ng mga three seventy, three fifty watt. Sagad niya na yon. Na two fifty-four na. Nag-adjust siya ng generation, no? Tumataas siya. Ayan, two seventy watt na. two eighty-seven watt. three hundred watts.
three sixteen watts, three twenty-eight watts, three thirty-eight watts. Ayan, three forty-seven watts na. three forty-seven point two, three fifty-six. Ayan, gigil na gigil ang araw. Sige, nagbibigyan tayo. three hundred sixty watts, three hundred sixty-one watts. So nakita nyo to, three hundred sixty-one watts ang generate niya. Sa grid natin, meron tayong four hundred fifteen watts. So three sixty nakita natin ngayon. So four, four twenty-three. Pag pinatay ko yung aircon, patayin natin tong aircon na to. Ayan, babagsak na. Oh, naging eighteen watts. Ayan, one fifty-eight watts, one sixty watts. Yung kinukuha natin sa grid o sa Meralco. Sa generation natin, one fifty watts. Kung titignan natin, nasa three hundred watts lang ang total consumption ng bahay namin ngayon sa grid. Pero syempre yung off-grid, meron akong pinapaganang off-grid. Ang problema, ayan, one sixty-seven watts lang ang gine-generate niya. one forty watts dito sa grid o sa Meralco. Total na three hundred watts. Kung titingnan natin, kaya niyang i-zero eh. Ang problema dito sa microgrid inverter na to, wala siyang adjustment. Wala talagang adjustment. Tinanong ko na yung seller. Sabi ko, paano ko ma-adjust to? Kasi ayaw niya mag-zero. Sabi nila, ah, yun nga, wala daw adjustment. Kung ano yung setting na lumabas, yun na yun. Yun kasi ang problema sa gantong inverter. Sa inverter na to, wala tayong adjustment, no choice tayo. Nalalakihan ako sa iniiwan niya. Okay lang na mag-iwan sa grid kahit mga, kunyari, constant na thirty watts o fifty watts. Sabihin natin fifty watts na. Pero hindi eh, kalahati oh, ngayon. Kalahati. Iniiwanan niya palagi ng kalahati na kaya niya naman sanang matipid. So kaya ang iniisip ko, palitan talaga tong inverter na to ng iba. Kaso wala naman ako nakitang kapalit. Sa ngayon, nag-generate siya. Naka-total ako ng fifty-eight point three kilowatt hour. Siguro magdadalawang, siguro mga anim na linggo na to o limang linggo. Hindi ko tanda. Simula naman kinabit ko yan dito kasi nung una, hindi ko siya kinabit dito sa breaker na to. So yun lang. Makita natin, electricity. Nag-generate siya ng ang pinakamataas nating generation. Ito sa buwan ng June, one point eight seven. Itong May, ito yung mainit eh. Ang pinakamataas ko ay two point three four kilowatt hours sa isang araw. Yan yung nakabukas ang aircon yan kasi sobrang init. So yun. Hindi natin ma-zero perfect pero ganun talaga. Yan ang lumabas sa tawas, hanggang dyan lang siya. Isa pang iniisip kong i-modify dito, iksian ko yung current transformer niya. Tsaka isa pa, kung Kung magdadalawang grid tie inverter, isang five fifty watts pa ulit, yun ang problema. Dalawa rin yung ano niya, current limiter. Wala siyang communication from grid tie to grid tie. Hindi natin siya pwede i-string. Design lang talaga siguro siya para sa isang gamit lang. Okay, sa wiring diagram tayo. Ito yung diagram ko. Ito yung solar panel five fifty watts. Pumunta sa grid tie inverter. Siyempre may mga breaker yan, protection, okay? Tapos yung grid ay nakakonect sa smart breaker. Yung isang smart breaker nasa pan. Ang dalawang smart breaker na yung isa merong power meter o yung consumption. Nakikita niya yung consumption. So, ayan yun. Nakikita natin sa application. Tapos yung limiter niya, dito ko nilagay sa pumasok sa akin sa grid two twenty volt. Ang limiter may arrow. So, kung titingnan natin yung diagram, yung diagram, ito, merong arrow yung manual nila. Ayan o, naka-drawing. Ito yung solar panel inverter, may arrow papunta sa breaker, sa kilowatt hour meter, o sa metro, tapos punta sa grid. So, palabas yung arrow. Tinesting ko na yun. So, ang supply sa amin, line to line, two twenty, one ten, one ten, two twenty volt. So, yung limiter, testing ko ng paganto, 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 paganto. Pare-parehas lang ang pinoproduce niya. Sa isa pang diagram ng grid tie inverter, may makikita tayong tatlong diagram. So, ito, may battery, may battery, tsaka charge controller. So, basically naman, ito yung tinuturo nilang pangit na design. Pangit kasi gagawin mong solar panel yung battery mo, mag-upgrade ka na lang kung magbabattery ka pagka ganito ang gamit mo. Kaya ito ang ginawa ko. Pero ngayon ko lang din napansin, sa diagram nito kasi, nakalagay dyan, no? Itong kulay pula, nakalagay dito, the current transformer must be connected on the blue line. Cannot be connected on the red line, otherwise the grid tie inverter will not work properly. Sa diagram nila, ayan yung grid, kilowatt hour meter o metro, tapos distribution box, group switch nakalagay dito. Kulay pula papunta sa inverter. Imposibleng magawa ko kasi to sa setup ko. Napaka-imposible talaga. Kasi yung panel box ko, ganito ang itsura nun. Ito yung input, pumunta siya sa tatlong main. Meron ako tatlong main. Tapos naka-bus bar lahat yan. Dito ko nilagay yung inverter sa breaker na to. So sixteen ampere, twenty ampere breaker. Pumunta dun sa smart breaker. Kaya imposibleng magawa ko yan. Ngayon ko lang din naisip, pwede kong gawin yon. Pero yung power ng smart breaker, idadiretso ko dito sa grid. So kukuha ko ng bagong linya. Imposibleng magawa. Mas madaling i-drawing kaysa sa magawa. Pwede ko tong gawin. Maglalagay ako ng bagong wire. Susubukan ko yan minsan. Pero malaking trabaho, tsaka kailangan ko mahabang wire. Kaya sa ngayon, ganyan muna yung setup natin. Ang problema dito, kalahati lang ang pinoproduce niya. So, ang five fifty watts, three seventy watts ang maximum na kaya niyang i-generate sa nakita ko. Tapos, yung limiter, iniksian ko na rin yan. Nilagay ko sa tamang sukat. Yung panama lang sa nilagyan kong mounting, pero hindi pa rin umubra. Ganun pa rin. Maaring may mali ako, pero tingnan na lang natin sa susunod. Mag-update na lang ako kung effective yung gagawin ko. Pero hindi ko alam kung kailan ko pa magagawa yon. Bibili muna ako ng wire. Tsaka kailangan kong magputol ng main line namin. <laughs> Kaya medyo matrabaho. Diretso ko sa service entrance. Okay? Nandito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood at sana nagustuhan itong video na to. Maglalagay ako ng link ng mga diagram natin sa ating video description. Maraming maraming salamat.